So what's up mga gar, for today's video, magta-transfer tayo ng ating mga alagang isda. Tara! At sa kung mapapansin nyo mga gar, sobrang dumi na talaga ng ating reftub. At meron akong nahuli dito mga gar. Yan, kakaunti pa lang mga gar. So madami tayong napulot na baby apple snail at madami pa sa baba mga gar. Kailangan natin yan pagtiyagaan na pulutin dahil nakakaawa naman kung isasama natin sila sa paglinis. So, ayun, nalinis ko na dito mga gar at nilalagyan ko na siya ng mga bato. At hindi siyempre magpapahuli ang buhangin mga gar. Sa mga wala yung pambili ng Aquasol, pwede naman to mga gar. Proven and tested naman siya dahil matagal ko na siyang ginagawa, ginagamit at yun, nabubuhay naman ang aquatic plants ko. At kaya nilagyan ko na ito mga gar para maganda sa mata, maaliwalas. Pero nakadepende na yan sa inyo mga gar, kanya-kanyang trip na lang. <laughs> Ito halimbawa na lamang mga gar. Imbis na mag-focus sila sa maganda mong isda, mas nabibigyan pansin ang dumi sa ilalim. <laughs> But it depends on you naman mga gar. At dito pala ako kumukuha ng tubig para sa alaga kong isda mga gar. Medyo may kalayuan pero okay lang naman mga gar, alang-ala sa aking alagang isda. At kung nagbabalak ka man na maging fish keeper, bigyan mo ng oras at effort gar. Dahil ang hobbyng ito ay hindi lang nagbibigay saya. Nagtatanggal din ito ng pagod at anumang mga problema. At hindi sa pagmamayabang mga gar is not all about isda. Pwede rin maboost ang iyong personality. At for sure, magkakaroon ka dito ng madaming kaibigan at kung paano ka makihalubilo sa tao, makipag-usap, at kung paano ka tumulong sa tao, not financially but about knowledge mga gar. At ito pala yung galing sa reftub natin mga gar. At yan yung mga breeders at ito yung mga fry nila mga gar. Napakarami. At madami pa sa likod mga gar. Uh, dito ko nilagay yung pair nating high fin platies. At ito naman ay ilalagay natin sa reftub. Lagyan na rin natin ng methylene blue mga gar at hihintayin na lang natin na luminaw ang tubig. So meron pala akong nakuhang shrimp mga gar sa ating reftub at tatry natin itong ipakain sa alaga nating flower horn at sana magustuhan nila. At yun, tinake down agad. By the way, ordinary shrimp lang pala yan mga gar. Madami niyan sa mga sapa. At dito naman tayo sa isa. At yun, nagugustuhan naman nila mga gar. So, back to reftub tayo mga gar. Tara!